Snowy day. Tignan niyo sa labas guys, pakita ko lang ah. Sobrang freezing. Tignan niyo yung bintana namin sa garage oh. Nag-yellow. So, ayan guys, welcome back sa aming channel, and today is uh, Saturday, eleven thirty-nine A M So kakalabas lang natin galing work. So nag-pick up ako ng four hour shift, um, seven A M to eleven A M and kaka-out lang natin. Medyo busy guys yung, um, yung uh, work ngayon dahil uh, daming cases. I think may oral, and then there's like a hand case, um, and a vascular case. So ayan, di tayo nagkaroon ng opportunity kumain um, nung break natin or ano kasi na busy nga, may mga emergency cases. And ayun, um, samahan nyo kami for today's video kasi um, for today is uh, aalis kami ni Andrea and hanapin namin yung um, gift para kay Tiffany and kay Klein. Ayan. Kasi nag, kung naalala nyo last vlog, nagpunta kami sa fashion outlet, di ba? Pero wala siyang nagustuhan. Ang tinanong namin kung ano ba talaga yung gusto niya na ma-receive ngayong Christmas. And yun nga, um, sabi niya, um, mahilig kasi siya magbasa ng book guys. And meron siyang specific book na gusto, yung, um, yung Alexander Hamilton. Y- isang play din siya dito sa U S and part siya ng history ng U S. And she want to read that book. And um, kung order kami sa Amazon, parang four days, five days pa ata bago dumating. Kaya um, baka hindi na umabot ng Christmas. And nag-search ako, meron kami nakita sa bandang Aurora, bookstore siya, Book a Million, something like that, yung pangalan ng store. So pagdating ng bahay namin, kakain lang kami ni Andrea ng konti and then aalis na kami. And then for Klein, it's gonna be trampoline. Kung nakikita nyo din yung last vlog namin guys, na nagpunta kami sa trampoline house ba yun or play area. Tuwang-tuwa siya. So um, naisipan namin ni Andrea na bilhan siya ng isa sa bahay para at least, you know, um, yeah, mag-enjoy siya. And for sure, magugustuhan niya yung gift na yon. And ayan, samahan niyo lang kami. Um, i-update namin ngayong Saturday. Ayan, so marami tayong na-receive na gift from other workmates and mga doktor. So ayan, binigyan nila ako ng mga gift. I think meron ditong isa, dalawa, tatlo, apat, Lima, anim. And may mga gift cards pa guys na nandun sa wallet, sa bag. Di ko na nilabas. So yan, marami nagbigay sa atin ng gift. Usually talaga uh, ganyan dito sa hospital. So bigayan ng gift. So ang binigay ko lang sa kanila is gift card sa yung mga chocolate na binili namin sa Celine, no, last time. So ayan guys, update na lang later guys. Kakain muna tayo. Ayan, wrap. Bumili ako ng wrap dun sa vending machine <laughs> dun. And um, yun, update ko na lang kayo later. Ayan guys, nandito na tayo sa bahay, no? Kararating lang natin. And yan, um, nagluto si Andrea. Hi Hal. Yan, nagluto si Andrea nito. Tilapia.
Ayan guys! Hello! We're back!
We're back.
<laughs> Ayan.
Hello.
Um, so yan ngayon guys. Ngayon papunta na kami doon sa bilihan ng books uh, for our gift para kay Tiffany. So ayun.
Yeah, akala niya guys, ano, <laughs> di namin siya binilhan. Kaya malungkot.
Yeah. Pero ano, nakaka, alam ko yun, matalino yung anak mo. Parang alam niya naman na, ano, talagang bibilan namin siya.
<laughs> Mm.
Pero ano, nag, syempre nag-expect siya kung saan, <laughs> saan natin or paano namin bibilin yung, yung book or yung gift.
Mm. Gift, yeah.
Pero nagsisearch na siya. Alam ko meron sa Barnes and Noble, so yung mga <laughs> mga bookstore, tinitingnan niya na meron namang meron naman daw doon.
Barnes and Noble, yeah. <laughs>
Kaya maka- alam niya na most probably <laughs> makukuha niya yung book na gusto niya.
Yeah.
So, ayun. And yun din pala, bibila namin yung ibang mga bata ng ano, ng gifts, yung mga um, mga anak ng mga friends namin dito. Syempre, uh, Christmas is always for for kids talaga, 'di ba?
Yes. Mm-hmm.
And yun, talaga yung mga bata yung pinakamasaya during Christmas. Lalo na sa Pilipinas, <laughs> 'di ba?
Mm-hmm. Yeah.
Um, ibang-iba talaga yung yung Pasko sa Pilipinas. Pero syempre, as much as possible, kahit nandito tayo sa sa ibang bansa, sa U S, um, gusto din natin ipa Iparamdam dun sa mga bata yung spirit of Christmas, 'di ba?
Uh, yeah. Filipino culture.
Filipino culture pagdating sa sa uh, pag oo.
<clears throat> Pamamasko, yan.
Dito dito actually, 'di ba sa Pilipinas ang uso is yung talagang pera <laughs> yung binibigay, aguinaldo, ayun, pera.
Yan.
Naalala ko noon ano yung mga pera na nakukuha namin no pag Christmas, yung buhay pa yung lolo ko, yung lola ko, nagbibigay sila sa amin ng, ng mga pamasko, yung tita ko, nasa Amerika siya dati, yung marami kaming mga pinupuntahan, yung mga ninong, ninang.
Mm. May wallet ka, no?
Uh, masaya kasi 'di ba, marami kang nakukuha, naiipon na pera, tapos at the end of um, Christmas, uh, yung lolo ko magyayayayan, sabi niya, oh, punta na tayo sa ano, sa carnival.
Mm. Mm, yan, enjoy.
Yan, tapos pupunta na kami sa carnival, kami magpipinsan, ayan, pupunta kami doon. Tapos, yun, gagastusin namin yung pera <laughs> namin doon sa, sa carnival. So, ayun, nakaka, ano lang, nakaka, nakakatuwa lang na, na balikan yung pag, mga panahon nung bata pa kami, lalo na kami mga magpipinsan kami, masaya.
Balik-balikan.
And, ayun, um, <laughs> ayun, so, na- napakwento ng sobra. Pasensya na.
<laughs>
So, ikaw ba, Dad, anong experience mo nung bata ka?
Yeah, same kasi mostly hindi naman kami sa ano, sa yung carnival. Mostly sa sinehan, sa mall, yan. Papasyal kami.
Yeah.
Kasi yung Manila Film Fest Festival, 'di ba? Yung mga Shake, Rattle and Roll, mga ganon.
Ay, oo nga. Tama.
Yan, mostly nanonood kami after Christmas kasama yung mga magpipinsan, pupunta sa S M, yan, manunod ng mga movie, ganon.
Yeah. Movies.
Kung ano yung, usually mga, mga Ang Panday, yan mga dati, mga Enteng Kabisote, yan, Shake, Rattle and Roll, yun yung mga madalas namin panoorin na nung ano, um, bata pa kami.
<laughs> Oo, yung mga M M F F na, mm-hmm. Yeah. Nung bata pa tayo.
Yes.
<laughs>
Ayan guys, nandito na kami sa Fox Valley Mall. Ayan. So sa Aurora to guys. Ayan. Aurora, Illinois. Ilang minutes away from sa atin ha?
thirty minutes.
thirty minutes yan. thirty minutes away. Maganda din tong mall na to guys. Kompleto din. Ayan guys, uso din dito talaga sa mga mall sa Amerika yung magpa-picture kay Santa. So ayan oh. Ayan si Santa guys oh. Ayan si Santa guys oh. Yan. So usually yan, pipila yan sila lagi. And then always have a family picture with Santa. So usong-uso yan. Sa bawat mall halos makakita ka ng ganyan. And guys, ito na yung bookstore. Ayan. Bam! Books, toys, tech, and more. So yan. Dito namin nakita ni Andrea yung um, Alexander Hamilton na book.
Yan. So, hanapin lang namin guys. So, ito siya. Bookstores and may mga toys din or any gift. Uh, good for gifts dito sa B A M. So, ayan guys. Nakita na namin yung Hamilton na book. So, ito siya. Hamilton Revolu- The Revolution. And then, meron din dito isa.
Yeah, I think
Ito yung original book guys.
ito, I think, like the story of Hamilton, like um kung anong kung ano yung history ni ni Hamilton.
Yeah. History niya. Mm-hmm. Pero,
And maybe this is the one with the, kasi ito yan eh, si Lin-Manuel Miranda, siya yung paborito ni, hindi, siya yung nag nag-direct ng musical play.
is author? Ni, ah, si Lin-Manuel musical. So he wants, she wants the musical play version or, or is this like the story too?
I think so. Because she always watched the, you know, and she <laughs> always sing the the songs nung nung musical.
Pero kasi mm, gusto din mapanood ni Claire to sa um on the spot. And guys, so <laughs> para hindi na kami mahirapan mag-isip, <laughs> yung dalawa na lang yung bibili namin. So itong book na to, ito yung talagang book ni Alexander Hamilton.
Mm-hmm.
And I think that is, uh, yeah, number, ano siya, number one New York Times bestseller book, itong Alexander Hamilton.
It's a biography.
And then this is um, Lin-Manuel Miranda's uh, musical play na ginawang book, 'di ba?
Yeah.
Andito din yung mga songs and stuff.
Yeah.
So, para kang nanood ng play neto pero sa book.
Nasa book.
Yan.
Yeah.
Alright, so this is fifty dollars and this is uh, twenty-two dollars.
Yeah. Alam, twenty-two dollars. Yeah.
So, yeah, pinag-isa na lang namin.
Sobrang sulit na regalo para sa kanya.
Sulit naman. Sabi niya, gusto niya makita in person si Lin-Manuel Miranda. So, I think this book, tas papasign niya, 'di ba? Kung sakaling makita <laughs> niya.
Yeah.
Ayan. So, ayun guys. Merry Christmas, Claire. This is for you, okay? <laughs> Alright, I love you.
<laughs> Love you, ate.
So, ayan guys, nakabili na kami.
Yay.
Um, yeah, for sure magiging masaya yan si Claire.
Mm-hmm.
Yan. May na-experience nga si Andrea. Sinabi nung doktor, di ba?
Yeah, 'di ba sa work ko guys, um, pag before ako mag-transfer ng mga calls, nakakausap ko yung mga doctors namin, um, yung pinagta-transferan ko sa sa work. Tapos kasi uh, medyo yung doctor na yun naka, nakakausap ko parati. So kilala niya yung mga kids ko, uh, mga ki- mga anak namin. Tapos tinanong niya, um, what are the gifts for, uh, what are your gifts for your kids? Sabi niya ganun. Tapos sabi namin, ay sabi ko, um, si Tiffany, paborito niya yung Hamilton na play.
Kaya gusto niya ng book ni Hamilton. Kaya sabi nung doctor namin, oh wow, she's so amazing.
Mm-hmm.
That's so, that's so amazing. Kasi yung mga ibang bata daw, um, ang gusto, you know, ibang mga regalo, pero yung, <laughs> oo, mga toy, mga damit, or ibang ano.
Regalo. Toy, yan, um, tablet, uh, mga damit.
Pero yung anak namin, or si Claire daw, ano, ang gusto niya book.
Ah, book na Alexander Hamilton pa, <laughs> no?
So, oo.
So, yan.
So, ayun, nakaka-amaze naman talaga.
Yes. Nagcha-charge kami ngayon, no? So, may bago kami na-discover na update sa Tesla. So, ano lang to, for fun <laughs> lang. Ayan, nakakatuwa lang talaga pag sa Tesla, ang daming pakulo. So, meron dito Santa Mode. So, kapag ka pinunta mo yung Santa Mode dito, so, um, may Jingle All the Way na, ano, na song. Um, then, magiging ganito yung avatar ng sasakyan mo. Parang instead na ganito, magiging ganyan. Tapos, may snow snow, tapos may mga, ano, uh, sabi reindeer daw yung mga sasakyan din. So, ayan, click natin to. Ayan na siya, oh. <laughs> So, yung sasakyan mo, naging si Santa na.
<laughs>
Ayan na siya, guys. And then, may, may tugtog <laughs> din. So, mamaya, pag aandar ka, instead na sasakyan, tingnan mo yung ano ni Santa Claus. Tesla. <laughs> Tesla na pula. So, ayan, guys. Wala lang, na-share lang namin. Ang cute kasi. So, baka isa-Santa mode lang namin siya the whole, ano, <laughs> the whole hanggang Christmas.
Christmas, ano.
And then, i-off namin after. Cool, di ba?
Ayan na guys.
Um,
Ayan na, umaandar na si Santa.
dami mga sasakyan, no? Reindeer. <laughs> Ang cute.
<laughs> May reindeer sa harapan.
Ayun, oh, mga umaandar reindeer <laughs> na kotse. So, yung avatar nun, guys, kotse dati. So, pag nakikita mo. And then, pag magle-left turn ka, ayan, may parang bell.
Na bell chime.
Ayan, bell chime.
<laughs>
So, Stig, feel na feel mo talaga yung Christmas. And ayan, guys, nandito kami ni Andrea ngayon sa Ross. Ayan. So, dito kami bibili ng mga toys uh, para sa mga kids. And then, yung last stop namin is sa uh, Walmart.
Walmart.
Kasi nandun yung trampoline na ibibigay namin regalo para kay Klein. So, may mga toys, mga damit doon. Ayan doon. Ayan doon, doon yung mga damit. Pero syempre, sa mga kids yung bibili natin, mga toys yung pipiliin natin. Ayan, so dito. Ayan. So maghanap muna kami, guys. I-update na lang namin kayo later. I think nakapili na siya for Clea. And then ito kay Eli. And then, kay Elisha yan?
Ito kay Elisha.
Ay, ito kay Elisha.
<laughs> Ewan ko kung um, hindi nail.
<laughs> Parang makeup kit or something. Nail polish. Tapos ito, yeah.
Nail art.
Ito kay, ano, Clea. Guys, tapos na kami. So, ito yung mga nabili naming toys dito. Ayan. Saka to. And, yung kay Andrea, ayun, oh.
Ayun. <laughs> Ayun yung kay Andrea.
Yan guys, nakasakay na kami ulit sa sasakyan and papunta na kami sa last stop namin, which is sa Walmart.
Last stop. Mm-hmm.
So, yun, we're hoping na magkakasya yung <laughs> trampoline dito kay, kay Nemi.
<laughs> Yeah.
Um, or dun sa likod ni Nemi, sa trunk niya.
Mm-hmm.
And guys, nasa Walmart na kami. Ayan. Um, dito lang to sa Naperville. Malapit lang din sa pinuntahan namin.
Mm-hmm.
So, ayan. Um, hanapin natin yung trampoline ni Klein. Guys, papasok na tayo ng Walmart. Dito tayo sa toy section siguro. Ay, hanapin natin.
Yan, so hinahanap na namin guys. Then after neto baka umuwi na kami kasi isa na lang naman talaga hinahanap namin. Yung trampoline ni Klein Klein. Oops, <laughs> nakabunggo ka ng bike. <laughs> Ayan, mga bike guys, oh. Mga summer yun. Sana kasya. Ay, hindi. Ayun sa bottom. Wait, kunin ko.
Ay, wait.
Yeah, so ito yun. Hal. Ayan natin. Ito siya guys, oh. Yan, pakita ko. <laughs> Ayan, oh. Yan, pwedeng outdoor, pwedeng indoor. Ayan. So, update namin kayo later, guys. Ayan, guys, nakuha na namin. Ito siya, oh. Ayan. So, ang price niya is one hundred forty. Pero, dun sa online, naka-sale ng ano, diba?
Naka-sale ng ninety-nine dollars.
Naka-sale ng ninety-nine. So, pero nakasulat dun, one forty pa rin.
Yeah.
So, i-ano lang namin, i-verify namin sa cashier.
Yeah.
And then, pag okay, baka kunin na namin.
Yeah.
Ayan guys, so nagbabayad na si Andrea. So, yun nga, ang nakalagay dun sa um, rack is one hundred forty or one thirty-nine point nine nine. Pero nakasale siya online ng ninety-nine dollars. So, dito meron silang um, price match policy. So, kung ano yung nakalagay online, kung ano yung nakita nila online, uh, ima-match nila yon. So, in-scan nila kanina into um, make it ninety-nine dollars. So, whenever you see um, a difference between the price tag and the when you see it online or dependent, sometimes ang issue dito is sometimes um, uh, mura ng yung nakatag pero pag i-scan nila mahal. So ipa-price match nila yon. So gagawin nilang um, kung ano yung price na nakita mo kaya mo siya binili. Ayan guys, nandito na kami sa sasakyan. Ayun. So tapos na nga yung aming uh, pamimili. Ayan na yung trampoline ni Klein.
Yeah.
So mission complete. <laughs> Natapos din.
Yeah, <laughs> tapos din.
So currently it's uh, what oras na? Uh, four twenty-six p m guys.
four twenty-six.
And pauwi na kami ni Andrea. Actually, dadaan pa pala kami ng Costco para bumili ng pizza kasi meron nga kaming um, konting party kila Dex and Chai and, and some friends.
Yeah.
Maraming salamat sa pagsama guys.
Thank you guys.
Ayan. So currently it's uh, one thousand nine nine hundred eighty na tayo. Tama ba?
Mm-hmm.
So twenty subscribers na lang guys, two K na. So please guys, kung hindi ka pa nakasubscribe, click mo na yun guys, so yung subscribe button dyan.
<laughs> Thank you.
Yan, para at least ano, lagi kayong updated sa mga vlog na ginagawa namin. So ayan, maraming maraming salamat.
Thank you guys.
And patuloy pa rin kami gagawa ng mga
Nursing videos, nursing vlogs, and also
and syempre mga Buhay America vlogs. And syempre pag may travel kami, eh yan, i-update din namin yan or gagawan din namin ng vlog.
yes, yes, yes.
So maraming maraming salamat sa patuloy na suporta guys.
Thank you guys.
Ingat kayo parate. God bless. Merry Christmas!
Merry Christmas!
Let's go!